And for today's ganap nga mga mare, bali day, araw nga ito ng aking day off. Kaya naman medyo ako'y tanghali nga gumising kasi wala naman ako masyado ngayong gagawin at wala nga rin akong pupuntahan. At bukod nga sa wala akong gagawin at hindi nga ako maglalaba ngayon at ang aking si Puso ang maglalaba. Kaya naman medyo pahila-hilata nga ako kahit tanghali na.
At
Maswerte nga rin ako dito sa aking kipuso. Kasi baga naman bukod nga sa masipag yan ay siya nga rin ang naglalaba. At nung tingnan ko nga yung orasan, ito pala'y alas siyete na ng umaga.
At
Kaya naman dali-dali na nga akong bumangon kasi baga naman nga magluluto na ako ng almusal. At para naman sa pananghalian, si Puso na daw din ang magagawa ng nilaga. At dahil nga wala rin kami mga gulay sa ngayon at medyo mahal nga ang gulay ngayon mga mare, kami daw ay pupunta na laang dun sa sayotean ng kanyang pinsan at doon na nga lang daw kami mamumuti. Ganoon na nga ang kagandahan pag nasa probinsya ka.
Te.
Bukod nga sa napakasariwa ng hangin ay ang mga gulay ay napakasariwa din. Bukod nga sa mga mura ay pwede mo pa rin siyang hingin kahit sa puno ka na lang magsabi na hindi ka pinapabarangay.
At
Bali ang sayotean na nga ito ay sa pinsan ng aking si Puso. At kukuha nga lang kami ng ilang peraso na upang sa ganun mailahok doon sa kanyang nilalagang pata. At dahil nga medyo sukalan yung kanyang pinagpuputihan ng sayote mga mare, kaya naman nagkakandalaglag sa lupa.
Ta.
Tapos ako nga ay biglang nagtatawa at minsan nawawala na lang bigla yung kanyang mga pinuputi pag bumagsak na sa lupa at natatabunan nga ng mga damo. At bali kumuha nga lang kami dyan ng mga limang peraso na upang sa ganun ay baka naman yung kanyang nilalaga ay puro na lang sayote at wala na makitang pata. At mga mare, nag-aya na nga din ng aking si Puso na uuwi na nga daw kami at baka daw ay labog na yung kanyang niluluto. Yun lang naman for today's video. Maraming maraming salamat sa iyong panonood. Mabalos!